Na-diagnose nga nidako ang akong liver. Kay ko sa akong mama og D three Bio after two months na may ngayon gamay. Epektibo kayo ang D three Bio.
Ang D three nga may V C O. Ang V C O.
Duha ka tubig ug isa ka kuan. Kanang siko.
So, ayun na nga guys, sinaantay lang din namin dyan yung ano ng fast craft kasi nga, syempre, magwe-wait ka muna dyan. And then, ayan yung sinasabi ko sa inyo na pupunta kami ng Dumaguete. Sa latest vlog ko guys, naka-upload na, yan yun. And then, buti na lang kamo, ilang oras lang, di, I, I mean, hindi oras, min-, minutes lang, nag-antay kami. Tapos, ayun na yung fast craft, sasakay na kami. And we are going to Dumaguete. Let's go!
Ato sa Dumaguete natay asikasuhon. Yan eh. Ah, si ante. <laughs> Kapatid ni Mama. Kana siya. Tas tong duha naa pa dito.
Ito
So, ayun guys, pagbaba ng fast craft, sasakay kami ng tricycle papunta dun sa office na pupuntahan namin. And then, hindi naman yun like sobrang kalayuan, pero ayun talaga guys. Tsaka, ang kulit ng ano nila, tricycle nila dyan kasi like, kala mo matutumba. So, ayun guys. So, ayun guys, galing kami sa office at wala pa yung inaantay namin. Kaya ang ginawa namin, bumaba muna kami at kumain kasi nagutom kami. And then, buti na lang merong lugawan. So, ayun guys, kumain muna kami at nagbayad na rin. Sorry guys, mukha ko lang na videohan ko pero masarap yung lugaw dyan. As in, sobrang sarap. At yun na nga guys, tanghalian na yan. Inabot na kami tanghalian. And ayan guys, nakikita yung Sentinata and then Ate Marilos. Sentinata is kapatid ni Mama. So ayan guys, is nagpa-check up muna kami ngayon that time. So ayun lang yung aking information regarding that. And then, pauwi na rin kami niyan. Sumakay na rin kami niyan ng fast craft. And then yan yung video ko. Sumakay na kami pa fast craft papuntang Bangcogon. Pero bago kayo dumating doon, kailangan nyo munang sumakay ng series. So ayan, meron naman series na mag-aantay dun sa ano. And may series naman na mag-aantay sa inyo guys dyan. So ayan, malapit na rin kami papunta ng Bangcogon. So let's go. And that's it for today's video guys. Bye! See you on my next vlog!